Hindi na makakapagserbisyo pa sa barangay ang bagong halal na kagawad sa Pasay City. Siya po'y nasawi matapos pagbabarilin ng magkasabwat na riding in tandem. May report si Bien Manalo live.
Audrey, hustisya ang panawagan ng mga kaanak ng dating ingat yaman at bagong halal na kagawad ng Barangay thirty-seven dito sa Pasay City matapos na walang habas na pagbabarili ng mga motorcycle riding suspect sa loob mismo ng Barangay Hall. Sa kuha ng C C T V na ito, makikita ang dalawang lalaking sakay ng motorsiklo na binabaybay ang kahabaan ng Barangay thirty-seven sa Pasay City bandang alas singko trenta ng hapon kahapon. Maya-maya pa ay huminto ang motorsiklo, bumaba ang angkas nito sa tapat ng pinto ng Barangay Hall, bumunot ng baril sa bag at saka pinagbabaril ng malapitan ang isang babae. Humandusay ang biktima na tinamaan ng bala ng baril sa batok na tumagos sa kanyang leeg. Kinilala ang biktima na si Lina Camacho, limampu't walong taong gulang at labing tatlong taon ng treasurer o ingat yaman ng barangay. Napag-alaman ding si Camacho ay bagong halal na kagawad nito lamang nagdaang barangay at sangguniang kabataan elections.
Nakareceive ng tawag yung aming opisina sa C C P complex tungkol sa isang uh, shooting incident. Sa pagresponde, uh, agad hinabol yung mga suspect. Uh, fortunately, uh, nakuha naman dahil naaksidente yung uh, nabangga siya eh, sa, sa pagmamadali ng ano, habang hinahabol ng mga tropa. Binaril, tagos doon sa glass door eh. So hindi na sila pumasok. Tagos sa, sa glass door, pinaputokan siya ng dalawang beses. Pero according sa ating SOCO, isa lang yung tumama.
Naisugod pa sa ospital ang biktima na sinubukan pang i-revive pero binawian din ng buhay kalaunan. Ayon sa mga pulis, nakatanggap na umano ng banta ang biktima bago pa man ito tumakbo bilang opisyal ng barangay. Iba't ibang anggulo rin ang tinitingnan ng pulisya sa pamamaslang.
Isa sa mga uh, anggulo na tinitignan is yung sa politika dahil bago siyang elected na barangay kagawad nung Barangay thirty-seven. Uh, isa din sa nabanggit, posibleng anggulo din yung sa mga pautang o sa mga sa negosyo.
Nakilala naman ang isa sa mga sospek na si Vladimir Catubay, dalawampu't pitong taong gulang na residente rin ng Pasay City. Pero nang tanungin si Catubay hinggil sa nagawang krimen,
Wala po, no comment po, no comment. Sa pamilya po. Hindi po sa pamilya, pasensya po. Sa nangyari.
Oo. Ayun po, humingi po talaga ako ng pasensya.
Narecover sa sospek ang motor na ginamit sa krimen, helmet at mga personal na gamit. Audrey, sa ngayon ay nakakulong na ang isa sa mga sospek dito sa Pasay City Police Station Custodial Facility na kinilalang si Vladimir Catubay, dalawampu't pitong taong gulang, ang nagmaneho ng motorsiklo. Habang tukoy na rin ang pagkakakilanlan ng gunman na patuloy pa rin tinutugis ng mga pulis. At yan muna ang update dito sa Pasay City. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bien Manalo.